Hi guys, magandang araw. Sa video natin ngayon ay may gagawin tayong isang motorsiklo. Kung napapansin nyo ay wala na ang kanyang wire harness nito. Ang natirang wire na lang ay wire ng kanyang electric starter, wire ng stator coil at wire ng kanyang pulser. Ito ang mga wire ng kanyang stator coil at mga wire ng kanyang pulser. At itong malaki naman ay para sa kanyang electric starter. Kaya sa video natin ngayon ay samahan nyo ako dahil pagsisikapan natin na magkaroon ng kuryente ang motorsiklo na to upang mapandar natin ito ulit. CB110cc nga pala ang motorsiklo na to at naka full wave na ang kanyang stator. Ibig sabihin napakalakas na ng output ng kuryente ang kanyang stator at napaka goods na goods ito sa charging. Para siguradong magkaroon ng kuryente ang motorsiklo na to ay gagamit tayo ng 4-pin CDI o battery drive na CDI. At itong mga wire ang kailangan natin. Yung blue na may white, yun ay para sa pulser. At ito namang green, yun ay para sa ground. Kung napapansin nyo ay may limang wire na nanggaling sa kanyang stator. Yung dalawang green at isang black, pwede nyo ipagsama yun dahil sa ground yun. Yung isang white naman, yun ay output ng kanyang stator. At ito namang blue na may white, yun ay para sa pulser. Ganitong klaseng mga CDI ang gagamitin natin, yung battery operated na CDI o yung 4-pin na CDI. Mas maganda na ganitong klaseng CDI ang gagamitin natin dahil lahat ng motorsiklo ay kayang paandarin ito kahit big bike pa yan. Kung isang piston, dalawang piston, tatlong piston, apat na piston o ilang piston pa yan ay kayang paandarin ng ganitong klaseng CDI. Kung napapansin nyo ay may apat na wire ang CDI na to at may isang socket siya para sa dalawang terminals ng wire sa gilid. Yung dalawang wire na yon para yon sa wire ng kanyang karburador. Itong apat na wires muna ng CDI ang gagamitin natin upang mapaandar natin ang motorsiklo na to. Itong red na wire ng kanyang CDI, ito ay connected sa battery dahil battery operated na CDI ang gagamitin natin. Ito namang kulay green na wire ng kanyang CDI, ito ay para sa ground. At ito namang kulay blue na wire ng kanyang CDI, ito ay para sa pulser. At ito namang kulay black na wire ng kanyang CDI, ito ay para sa ignition coil. Yan guys, ikukunik na natin ang kanyang ignition coil, battery, CDI, wire ng kanyang pulser upang magkaroon ng kuryente ang motorsiklo na to. Kaya kung may motorsiklo kayong nawala ng kuryente dyan, ay sundan nyo lang ang video na to dahil ipapakita ko sa inyo kung paano magkaroon ng kuryente ang motorsiklo nyo upang mapaandar nyo ulit ito. Yan guys, simulan na natin ulit ng pag-wiring ng motorsiklo na to upang magkaroon na ulit ito ng kuryente.
Yung dalawang green na wire ng kanyang stator at isang black, ipagsama-sama nyo lang yun dahil same lang naman yun na ground. Nang matapos natin ipagsama-sama ang dalawang green na wire ng kanyang stator at isang black, ay ikukunik na natin ito sa kanyang CDI at sa kanyang battery upang magkaroon ng kuryente ang kanyang ignition coil at nang mag-spark ang kanyang spark plug at aandar na ang motorsiklo na to. Sisimplihan lang natin ang pag-wiring ng motorsiklo na to guys upang madali nyong masundan. At para naman sa pag-recharge ng kanyang battery at sa mga ilaw ay gagamit tayo ng regulator dito. Yan guys, simulan na natin na pag-wiring. Ipagsama-sama lang natin yung dalawang green na wire ng kanyang stator at yung isang black dahil same lang naman na ground yon. Ngayon naman, ikukunik na natin ang wire ng kanyang pulser at yung wire ng ground sa kanyang CDI. Ito na ang kanyang CDI. Hinabaan ko na yung wires niya upang hindi tayo mahirapan sa pag-wiring at nang magkaroon ng kuryente ang motorsiklo na to. Ang kagandahan kasi ng ganitong klaseng CDI ay kahit anong motorsiklo ay kayang paandarin ng ganitong klaseng CDI. Kung apat na piston ang motorsiklo mo ay kayang paandarin ng dalawang ganitong klaseng CDI. Ito na ang kanyang ignition coil, spark plug cap at spark plug. Kung napapansin nyo ay may wire na ground yung spark plug niya upang ma-demonstrate natin at mapakita natin na nagkakaroon talaga ng kuryente at nag-spark talaga ang kanyang spark plug. Ganito lang kasimple at ito lang ang mga kailangan natin upang magkaroon ng kuryente ang motorsiklo na to. Isang battery, isang CDI, isang ignition coil, at yung wire ng kanyang pulser. At ito namang wire na white ng kanyang stator coil ay kukunik natin ito sa kanyang regulator upang ma-recharge ang kanyang battery at umilaw yung mga ilaw niya. Upang hindi kayo mahirapan sa pag-wiring nito guys ay mag-umpisa kayo sa ground. Yung lahat na wire na para sa ground ay ipagsama-sama nyo. Ipagsama-sama nyo lang yung ground ng wire ng kanyang CDI, ground ng wire ng kanyang ignition coil, ground ng wire ng kanyang stator, ground na wire ng kanyang pulser, ground ng wire ng kanyang regulator ay connect nyo sa negative side ng battery. Ngayon naman, ikukunik na natin yung wire ng kanyang pulser sa CDI. Kulay blue ang kulay ng wire nito. At pagkatapos ating may connect ang wire ng kanyang pulser sa CDI, ang ikukunik naman natin ay wire ng kanyang ignition coil sa CDI. Kulay black naman na may yellow ang kulay ng wire nito. At pagkatapos ating may connect ang wire ng ignition coil sa kanyang CDI, ang ikukunik naman natin ay yung kulay red na wire ng CDI sa positive side ng battery. Kasi battery operated ang gagamitin natin na CDI dito. Ngayon naman guys, ikukunik na natin yung mga wires para sa ground sa negative side ng battery upang ma-check na natin kung may output na ng kuryente ang motorsiklo na to. Yan guys, na-wiringan na natin. Pwede na natin i-check kung nag-spark na ba ang kanyang spark plug.
Yan guys, nag-spark ng kanyang spark plug. Pwede na nating mapaandar ang motorsiklo na to. At pagkatapos naman, ikukunik natin yung wire ng kanyang stator sa regulator upang ma-recharge ang battery at umilaw ang mga ilaw ng motorsiklo na to. Yan guys, umaandar na ang motorsiklo na to at napakaganda pa talaga ng tunog ng kanyang makina. Ngayon naman, ikukunik na natin yung regulator sa wire ng kanyang stator upang mag-recharge yung battery at mapailaw natin ang mga ilaw ng motorsiklo na to. Sa pag-wiring naman ng kanyang regulator ay ikukunik lamang natin yung white na wire ng kanyang regulator sa white na wire ng kanyang stator. Yung input kasi ng regulator ay yung kulay white na wire na nanggaling naman sa stator.
At ito namang red na wire ng kanyang regulator, ito ay para sa charging. Ikukunik natin ito sa positive side ng battery upang mag-recharge ang battery natin. Samantalang itong green na wire, connected ito sa negative side ng battery na connected din sa body ground. At ito namang color yellow na wire ng kanyang regulator, ito ay para sa ilaw. Dito tayo kukuha ng kuryente para umilaw yung headlight natin at mag-functions yung mga accessories na ilalagay natin. Madali lang naman ang pag-wiring ng ganitong klaseng motorsiklo guys. Kasi naka-color coding naman at nakahiwalay naman yung wire para sa recharging at nakahiwalay din yung wire para sa ilaw. At dahil walang primary ang stator nito dahil naka full wave ito, napakalakas ng kanyang charging kaya goods na goods ang charging ng motorsiklo na to. Kaya kahit maraming ilaw o mga accessories ang ilalagay nyo, ay kayang paganahin ng ganitong klaseng setup o pag-wiring. Kaya kung mayroon kayong motorsiklo na wala ng wire harness ay huwag kayong matakot na buting-tingin ito kasi madali lang naman talaga ang pag-wiring ng motorsiklo upang magkaroon ito ulit ng kuryente.
Yan guys, natapos na tayo sa pag-wiring. Pwede na natin itong paandarin at lalagyan natin ito ng ilaw upang malaman natin na kung nagfa-function ba ito talaga ng maayos. Itong pang-headlight na ilaw ang ikukunik natin sa yellow na wire ng kanyang regulator upang masubukan natin kung umiilaw ba pag napaandar natin ang motorsiklo na to. Yan guys, natapos na tayo sa pag-wiring. Pwede na nating subukan kung successful ba tayo sa pag-wiring ng motorsiklo na to. Yan guys, nagpa-function na siya ng maayos at umiilaw na din ang kanyang ilaw. Sana naman guys ay may natutunan kayo sa video na to and please like and subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa mga panibago nating video. Maraming salamat po!